Bilang pagdiriwang sa Pambansang Buwan ng Panitikan ngayong Abril, ating tunghayan ang mga iilan lamang sa mga librong nominado at nagkamit ng parangal sa nakaraang 41st National Book Awards at 7th National Children's Book Awards na ipinagkaloob ng National Book Development Board sa pakikipagtulungan kasama ang Manila Critics Circle na ngayon ay matatagpuan sa Pambansang Aklatan ng Pilipinas. Safe Space, A Kid's Guide to Data Privacy na isinulat ni Gigo Alampay at iginuhit nina Liza Flores, Abby Goy, Frances Alvarez at Jamie Bausa. Ang librong ito ay patungkol sa pagprotekta ng ating personal na impormasyon sa panahon ng teknolohiya. #YouThink na isinulat din ni Gigo Alampay at iginuhit nila Liza Flores, Abby Goy, Frances Alvarez at Jamie Bausa. Sa librong ito, ating matututunan ang konsepto ng false information at kung paano labanan ang pagkalat nito. Masaya ang Maging Ako mula kay Zara Gagatiga at iginuhit ni Jamie Bausa. Itinuturo sa aklat na ito na manatiling totoo sa iyong sarili. Ang Nanay Kong Driver na isinulat ni Reyna Beatriz P. Peralta at binigyang buhay gamit ang mga ilustrasyon ni Pepot Atienza. Pinalulutang sa librong ito na hindi dapat nakakahon ang iyong pang-araw-araw na gampanin batay sa iyong kasarian. Maaanghang na Salita ni Randy Garlitos at iginuhit ni Beth Parrocha. Binibigyang diin ng kwentong ito ang kapangyarihan ng ating mga binibitawang salita. Can We Cool Down the Earth? O kaya ba nating mapalamig ang daigdig? A book about climate change. Itinatampok sa librong ito ang climate change at ang mga hakbang upang mapangalagaan ang ating kalikasan. Unang Dalaw o sa Ingles ay First Period. Isinulat ito ni Luis P. Gatmaitan at iginuhit ni Julien. Itinatama ng aklat na ito ang sari-saring miskonsepsyon sa unang dalaw ng mga kababaihan. Unang Engkantada, kwento ni Al Santos, iginuhit ni Jack Michael at dinisenyo ni Liza Flores. Itinatampok sa comics na ito ang isang engkantada na pinoprotektahan ang kanyang nasasakupan mula sa kapahamakan. Ginto't Pilak na isinulat nina Hidilyn Diaz at Eugene Evasco na iginuhit naman ni Tristan Yuvienco. Itinatampok sa librong ito ang kauna-unahang Pilipinong Olympic champion. Sa patuloy na pagsisikap at pagtitiyaga, pinatunayan ni Hidilyn na hindi lamang maaaring magbuhat ng mabigat ang mga babae. Maaari rin silang manalo ng mga medalyang ginto at pilak. Ako ay May Kiki, na sa Ingles ay Have a Vagina. Isinulat ni Glenda Oris at iginuhit ni Beth Parrocha. Ang kiki ay bahagi ng katawan na dapat laging ingatan at pangalagaan. Inirerekomenda ang aklat na ito para sa mga batang edad 5 taon pataas.
Si Laleng at ang Lakbay Paaralan. Ito ay kwento ni Monsi at iginuhit ni Ara Villena. Pinahahalagahan sa mga kwentong ito ang maagang pagtuturo at wastong pangangalaga sa maliliit na bata na masisigurong maayos ang kanilang paglaki. Ito ay inirerekomenda sa mga batang edad 9 na taong gulang pataas. Paalam Puti o Goodbye Puti na isinulat at iginuhit ni Jomike Tejido. Sa kwentong ito, masasaksihan ang tunay na pagkakaibigan na magtatagal hanggang dulo, anuman ang iyong anyo. Palaruang Bahaghari o Rainbow Playground ni Mark Norman S. Boquiren at iginuhit ni Paul David D. Arcos. Ito ay patungkol sa palaruang bahaghari kung saan palaging masaya at masigla ang mga bata. Ang lahat ay magkakabati at tanggap ang kanilang pagkakaiba. Puti ang Kulay ng Aking Balat. Ito ay kwento ni Neil Omar Gamos at iginuhit ni EJ Uy. Ang aklat na ito ay nagmumulat sa kabuhayan ng isang batang albino. Tunghayan ang naiibang kwento ng kanyang buhay sa pagtanggap at pagmamahal sa sarili sa kabila ng lahat. Maselan ang Tanong ng Batang si Usman, o sa Ingles naman, The Tricky Question of Young Usman, na isinulat din ni Luis P. Gatmaitan at iginuhit ni Daniel Florendo. Makikita sa kwentong ito kung paano hinaharap ng mga bata ang mga nagaganap na giyera sa kanilang buhay. Iilan lamang ito sa mga piling aklat na tiyak na kapupulutan ninyo ng aral. Kung nais pa ninyong tuklasin ang mayamang panitikan ng ating bansa, halina't bisitahin natin ang Pambansang Aklatan ng Pilipinas. Tunay na mag-e-enjoy kayo rito. Maraming salamat!